Oh, sino ba sa mga husbands dito yung nanalangin ng tamang babae pero napagkalooban ng babaeng laging tama? Kaway-kaway naman dyan. Tamang babae at babaeng laging tama lang pag-uusapan ha, huwag muna yung babaeng may tama. Pero bago nyo isipin na ito'y usapin ng mga lalaking may sama ng loob sa babaeng laging tama, lilinawin ko lang ha, hindi ganon. Kaya mga misis dyan, pwede rin kayong makinig. Meron akong nabasa na nagpaliwanag na isa sa layunin at pagpapala ng marriage ay ang pagpapalago sa isang tao. Yung akala mo ay nagmamahal ka na, kaya ka magpapakasal. Pero ang dapat mong asahan ay tuturuan ka ng Diyos na magmahal sa konteksto ng marriage. Sinabi ko yan para ihanda ang isip mo sa mahalagang katanungan. Lagi nga bang tama ang misis mo? Kung mataas ang porsyento o madalas siyang tama, nako, lubos kang pinagpala. Dapat mo pa ngang ipagpasalamat yan. Ang tanong siguro, eh bakit naman kasi lagi kang mali? <laughs> Ngayon, kung sakali namang hindi siya madalas tama, pero feeling lang ng misis mo na lagi siyang tama, may mapapala ka pa rin dyan kasi indikasyon yan na baka nakukulangan siya sa diskarte mo. Baka naman hindi kayo nag-uusap o kaya hindi niya alam ang plano mo. O baka naman ayaw lang niya na mag-fail ka, kaya nagdidikta siya ng diskarte niya. Baka naman concern siya sa'yo na gusto niyang sumali sa mga desisyon. Kung tama ang misis mo, hindi naman dapat ikahiya yun. Kailangan lang matutunan niyong maipahayag ng tama ang inyong mga saloobin para hindi naman makasira sa pagkatao ng isa't isa. Blessing ang misis na mahusay magpasya. Blessing ang misis na dinadamayan ng mister sa mga desisyon, malaki man o maliit. Blessing ang misis na kahit lagi kang mali, eh, nandiyan pa rin. Sabi nga sa Bible, bahay at kayamanan sa magulang ay namamana. Ngunit ang Panginoon lang ang nagbibigay ng matalinong asawa. Asahan mo na sa maraming paraan, ang iyong asawa ay tunay na pagpapala. Buksan mo lang ang iyong isipan at ang Diyos ay iyong pasalamatan. Lalo ka pang mamumulat sa marami pang pagpapala. O ha? Asa ka pa ha?